Ay, yes po kuya. Um, pinatawag niyo po ako. Kumakain pa po kami ng ano niyo, yung sardinas challenge po ninyo. Sardinas eating challenge, kuya. Maraming salamat po dito. Nakakamiss. Um, mm, kain tayo, kuya. Ano po yung kuya? Ba't niyo po ako pinatawag?
Dahil sa sunod-sunod mong paglabag sa patakaran kong ito, humantong ako sa isang desisyon. Ikaw ay pinapatawan ko ng forced eviction.
Ah! Ah! Ano po ginagawa niyo sa bahay ah? Unang-una kuya, inaccept ko po yung challenge ninyo. Yung sardinas eating challenge. Wala nga po kayo narinig sa akin kasi paborito ko po itong sardinas. Bakit ako kuya? Baka naman nagkakamali kayo. Hindi po ako yung kuya. Kuya, andyan ka ba? Kuya, hindi ako dapat ang ma-evict dito sa bahay mo. Unang-una. Bakit ako? Kinain ko itong sardinas, kuya, kasi miss na miss ko to. Ang dapat na ma-evict dito, kuya, si Tito Mars. Ha? Nasa kwarto po siya kumain ng sardinas, kuya. At panoorin itong video na to, kuya. Siya yung dapat na ma-evict dito, hindi ako, kuya. Bakit naman ganun? Ito, kuya, panoorin niyo kung, kung ano pinagagagawa niya sa sardinas.
Bilang natuwa kayo sa pagkain ko nung balot nung nakaraan, maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas.
Ayan. Ayan, kuya.
Dahil nga, hindi ko pa talaga to nasusubukan.
Mm.
So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy.
Oh, kita mo?
So, paano ba to buksan?
No, sardinas, kuya, hindi alam paano buksan. Dali-dali lang yan, kuya.
Ah, ayun na.
Dali-dali lang yan eh.
Bukas na siya. Ayan.
Eh, siya dapat yung ma-evict, kuya, hindi ako. Naman ganun.
Uh, okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay.
Hmm. Para naman first time kumain ng sardinas. Ang arte niyan eh.
Uh, ayan.
Kita mo? Siya dapat na ma-evict, hindi ako, kuya. Siya.
Ito na ho siya. Huwag niyo akong i-judge ha.
Oh, kita nyo? Samantalang no pandemic, ito lagi yung rasyon natin, di ba? Ito lagi yung ayuda.
Um,
Yeah. Kita mo? Kuya, sardinas.
mm.
Tininidor ang sardinas.
Oh.
Diring-dire. Sarap nito eh.
Oh.
Kita mo? Kuya, siya dapat yung ma-evict, kuya, hindi ako.
Oh, Diyos ko.
Kita mo, diring-diri.
Ay, oh my God.
Hmm?
Susubukan ko.
Reklamador. Kuya.
Uulitin natin.
Hmm? Reklamador siya, kuya. Hindi dapat ako yung maibig dito. Nagkakamali kayo, kuya eh. Ano, panoorin niyo mabuti. Panoorin niyo. Oh, kita mo?
Ay, ito na. Ito na talaga. Ito na talaga.
Kita mo, kita mo.
Kakainin ko na talaga siya.
Nakakagigil, kuya.
Ate.
Nakakagigil si Tito Mars.
Ah.
Hmm? Kita mo? Kuya, pinagagawa.
Ate. My gosh.
Kuya, sardinas eating challenge natin to. Diring-dirit sardinas si Tito Mars. Tingnan niyo. Oh, oh, oh. Kita, kita mo to. Kita mo naman, kuya.
Iba na lang. Iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya.
Huwag naman, oh.
Hindi ko kaya.
Kahit ipa-challenge mo yung tuyo sa susunod, kuya.
Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw.
Wala akong reklamo, sanay ako sa hirap eh.
Pero ate, uulitin ko.
Hmm? Ay, yung ibig niyo, kuya. Tito Mars. Wag ako.
Oh, sige. Tatakpan ko ilong ko ha, para hindi ko na maamoy.
Kita mo?
Lapag ko lang to.
Tatakpan pa yung ilong. Bakit tatakpan? Ang sarap naman ng sardinas. Ang bango-bango.
One, two, three, go. Ah!
Oh, kita mo, kuya. Ang arte. Sobra.
Isa pa.
Sobrang arte.
One, two, three, go.
Sobrang arte. Unang challenge mo pala to, kuya. Unang challenge mo pala.
Mm. Mm.
Hmm, mo?
Ah.
Ay, dapat i-evict mo. Hindi ako, kuya. Nagkakamali ka lang.
Mm. Tubig! Tubig!
Kuya, ayoko. Ayoko umalis sa bahay mo. Siya yung pa-evict mo dito, hindi ako. Siya. Sige na, kakain pa ako, kuya.
Ah.
Basta hindi ako alis sa bahay mo, kuya. Hindi ako alis. Bahala ka dyan.